Magandang umaga po mga kasikaso. So, dito po ngayon sa crossing mga kasikaso, pa ako'y pauwi na ng uh, Alabang. So, dito dati-dati po itong highway na to. Yan. Dito po dumadaan yung bus. So ngayon po mga kasikaso, hindi na tayo makakasakay ng bus. Kaya ang gagawin natin, sasakay po tayo ng M R T. Papuntang Baclaran, doon na rin tayo sasakay. Papuntang Las Piñas. Right. Po tayo dito. Ayan. Ito po yung crossing, no? <clears throat> So, sasakay po tayo ng M R T. Papasok po tayo dyan. Ito, papasok po tayo dito para makakuha po tayo ng ticket. Ticket po ulit. Ayan, dito na. Paakyat po tayo dito mga kaasikaso. Kuha po tayo ng ticket. Pila mga kaasikaso para sa ticket. Ayan. Ayan. Bababa po tayo. So maraming proseso mga kaasikaso dahil hindi tulad dati, uh, sasakay ka na lang ng bus papunta po ng kung saan ka pupunta ngayon. Marami na po kasing ano, uh, dadaanan. Right. Abang po tayo dito ng L R T. M R T pala. <clears throat> From Shaw Boulevard Crossing mga kaasikaso, sasakay po tayo ng papuntang Ayala. Right. Right, so dito na. Uh, five minutes lang, mayroon na agad masasakyan na uh, train. Sasakay po tayo mga kaasikaso.
So dito na po tayo sa Ayala. At uh, bababa tayo, papunta po tayo ng uh, Alabang. Ayala City Station po. Ulit tayo ng escalator. Pasakay po tayo. Taas ng isang ulit. Akyat po ulit tayo mga kaasikaso. Ayala. Mga kaasikaso, so dito na tayo sa Ayala. Naayos lang yung ating buhok ba para sa ganun hindi ma ano. So pagpababa mga kasikaso dito sa Ayala Mall, hahagdan po tayo. Right. Alright, so dito na po tayo sa bus. Itong bus na to papunta pong Alabang. So yan po ang bus papuntang Alabang. Diyan po tayo sasakay mga kaasikaso. Alabang. Right. Sakay po tayo.
Ano ba itong ginagawa?
So ito, dito po tayo sa bus.
Hawak na makukulit ang mga tao?
At papunta po tayo ng Alabang, ano. Galing po tayo ng
Ay, sa taas!
uh, Shaw Boulevard.
Hindi ba nakakatuwa ang mga tao? Hindi nga lang sila
Kailangan pang pupunuin po muna itong bus bago po makakaalis.
Meron ba ditong buhay na mga tao?
O bakante pa.
Buhay na tao, ay hindi na ito tatawagin kagubatan. Di ba?
Marami pang bakante.
Wow! Teka, sandali lang, tumigil ka muna.
Alis na tayo mga kaas.
Malapit siya sa center kasi. Sa Sunday, pamilya sa
Wow.
So dito na po tayo sa Alabang South Station. Yes. Yan mga kaasikaso. So salamat po sa sa inyong paggabay at sa inyong pag manunod po ng video na ito mga kaasikaso. Uh, shout out po sa ating mga followers, viewers. Maayong buntag po sa inyong tanan. Bye bye.